And haru haru haru, kumusta na kayo dyan? At today nga pag-uusapan natin itong ating pagsakay sa tren. Kung maalala nyo, sumakay tayo ng tren pa uwi at first time ito at uulitin natin ito, promise. And after nga nitong station ng Ava, ay ito nga ating pinakahahanap at talagang napuntahan na natin pero through train lang, hindi naman tayo bumaba. Itong Woburn na station. And then sumunod pa nga ang maraming station at uulitin natin to promise dito naman sa kabilang side. Eh dahil sabi ko nga ay lumipat tayo dito sa kabilang side kasi nga dito yung ating makikita yung mga station. At sa kabila naman ay yung isang view. At titingnan natin yung sa susunod. Excited na ako! And dahil nga gumawa tayo ng content para sa mga station, eh kasa search ko, eh may nakita nga ako. Eto nga itong ating... Ayan, hindi ko na naman alagad alam... Al, uh, hindi ko na naman alam ang sasabihin. Ay, sobra-sobra ka naman kasi sa energy. So ito nga, kasi search natin, ay may nahanap nga tayo magandang place. Itong Western Hutt Valley Railway Station. <laughs> Station Village pala siya. Pero iniba naman talaga yung tawag nila at papakita ko sa inyo talaga. Oo, ayan naman talaga yung na-search ko, yung Western Hutt Rail Railway Station. Eh, para madali tayo ito, Station Village Complex. Ah, di ba? Ang dami dyan makikita. Meron pa nga dyang ano, gym. Eh, pero sa tingin ko, babalik ako dyan kasi yung mismong rail station, eh, hindi ko nakita. At nag-focus muna tayo sa picture-picture at dito sa pizza. Eh, from work nga kasi lola niyo, pagod na pagod at gutom na gutom.
Salamin, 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 bini. Yes! Ang bango-bango niya.
Eh, mabalik nga tayo dito sa Station Village Complex na tinatawag na ito. So, iyan nga, yung view niya, ang ganda, no? Pero hindi naman tayo nagpaabot yan ng gabi. Masama.
At ito nga yung ating nakita. At ito yung picture-picture natin. O, oh, hindi ba? Narating din natin talaga. Pero actually, second time kaya hindi ko lang siya na-realize. Late ko lang na-realize na galing na pala kami dyan at nag-pick up nga kami ng order ni Lolo. O, di ba? Ganda! Sabi nga nila ay, buti na lang na-discover natin tong place na to. Ay, siyempre, picture-picture, siyempre, bago kumain. O, diba? Ang ganda ng place nila. And dito lang yan sa Alice Town, dito sa Petone. Kung kayo magagawi dito ay kain na kayo dyan. At marami kayong mapagpipilian. Hindi lang yan ang naandyan sa place na yan. And pasta is life nga. Ah, dal apat agad na pasta. Eh, nagbukod-bukod nga kami ng order para marami kang mapamimilian. At yan yung half and half pizza. Let's go na. Let's eat na pala. Pwede na bang kumain?
Sige, halo, halo. Halo, halo, nakaserve ng isa. Sekreto ng madaming Be smile. Ayan. Say hi to my vlog. Hi! Hi! Vlog pala niya. Yan na, be.
Nabusog mo talaga kami. Mayaman po yan, mayaman.
Ay, buti na lang at may nakasalubong tayong mayaman. May nagbayad. Yes! Salamat. Napakabait mo. And uwi na. And may susunod nga tayong pupuntahan at bibili nga daw itong si Ruby ng air fryer with oven. O may ganun pala. And kailan nga kaya natin yan matetesting? Testingin na yan. Planuhin na yan. And next day, may trabaho ulit ang lola nyo. Eh, excited sa jacket itong lola nyo kasi nga nakabili ng bago. Nakahirit kay lolo at saka na natin yan pagkikwentuhan sa next video natin. Okay? And my lunch. And sabi nga ng kapatid ko, imported na lunch. Pero alam nyo ba kung magkano yung tinapay na yan? And ay six dollars. Ay mahigit-hit. Ah, kumulang ko lang na two hundred pesos. Aba. And masarap naman siya. May tamis at saka asim kasi kita nyo yung nasa taas na yan. Yan ay fruit, yung apricot. Maasim-asim ng konti. Na nung unay akala ko'y itlog. Pero masarap siya. Promise. Eh, kung hindi nyo natatanong at hindi ko rin natata nakikwento, ang una kong favorite na tinapay dito ay yung, yung ano nga yun, cinnamon roll. Tapos yan yung second. Tapos third yung uh, almond croissant. Tama ba mga madam? Eh, pero kung nasa Pilipinas tayo, ang paborito ko talaga dyan yung ensaymada na asukal ang nalagay o kaya naman ay yung cheese. Ay, yummy! And after work nga, alam this. At may kasama tayong bata, si Kaden. Kaden, galit na galit.
Anong ginagawa mo, madam? Anong ginagawa mo, madam?
Contract signing, endorser.
Ng ano?
Oh, diba? Ang babata ng kasama natin dito. Ah, hulaan niyo kung saan yan. Eh, nung minsan daw eh, may nagsasayaw dyan couple na matanda. Sweet! At biglang may nakilala ako. Yes, mga fans ko. Ah, hi, love.
Gasya ko lang to.
Eh, wag kayo mag-alala. Feeling lang yan. Eh, pati din naman nga ito si Kaden, lumingon.
And uwi na. At ito talaga si Ruby, laging taga-picture sa likod. Ah, at pero yung pinipicturean talaga niya ay yung buwan. And sayang nga lang kanina pa sa loob binabanggit niya lagi ang sunset. Ay mali, sa kabilang side pala yung buwan. Ito pala ilaw. <laughs> At papunta na nga kami sa parking at uwi ano. Eh, minsan isang araw eh may nakita nga akong picture mga Pilipino dito sa Nainay College. At siguro yung nasa unahan ay teacher. Hindi ko lang alam. At kilala natin dyan si na Felicity, si Bimbi, si Angela, at si Rafa, nakita niya. Eh, minsan nga naglilinis ako ng aking cellphone, eh nakita ko nga itong mga throwback photo ng dalawa. Dalawang magdaddy, o oh, diba? Outing pa more. At eto na nga yung mga present picture nila. Iisa lang pala. Ah, tangkad ni Rapa Boy na, oh, nakakabay na sa kanyang daddy. And syempre, dapat meron din kami ni Rapa Boy. Ay, biglang napasingit. And may nahanap din nga akong picture namin magkakapatid. Oh, di ba? Hanapin niyo ako. And syempre, kung merong bunga, meron din ang puno. <laughs> Yan si Mommy at Daddy, ang Grandma and Grandpa. Oh ha, si Grandpa Japorms. Ingat kayo palagi. And wag laging galit. Huwag kang mainit ang ulo, iiyak-iyak din naman. And that's all for today's video. And thanks for watching. Bye-bye.